Matagal ko 'tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome pong muli sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kami sa may kalahating oras na pakikinig sa mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos upang maglingkod sa Kanya sa loob ng Iglesia ni Cristo. Binabati po natin lahat ng mga nakikinig, nakasubaybay sa kanilang radyo sa I N C Radio D Z M nine five four kilohertz, mga nanonood po sa telebisyon sa I N C T V, at gayon din po ang mga nakasubaybay sa I N C Radio YouTube channel. Hello po, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At hindi na po natin patatagalin pa. Atin na pong kilalanin ang makakasama natin ngayong araw. Pakinggan at panoorin po natin ito.
Si kapatid na Lolita Domisiw ay isang certified public accountant at nagmamay-ari ng isang accounting firm or services. Malaking biyaya ito sa kanyang pamilya, lalo pat katuwang niya sa trabahong ito ang kanyang mga anak. Pero hindi naging madali, kundi dumaan din siya sa mabibigat na pagsubok na naging daan para hanapin at kilalanin ang tunay na Diyos na nakatulong sa kanya sa lahat ng mabibigat na problemang kanyang kinaharap. Papaanong sa loob ng Iglesia ni Cristo niya nasumpungan ang lahat ng ito? Ating lalong kilalanin ang ating kapatid at alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Let our family sing praise to the Lord our God. May He see us united in our united in our faith.
Ang makakasama po natin ngayon ay si kapatid na Lolita Domisiw mula po sa lokal ng Marikina Sentro, Distrito ng Marikina. Hello po, kapatid na Lolit, kumusta po kayo?
Buti po.
Kumusta naman po ang pamilya?
Mabuti naman po, okey naman po sila.
Ah, sino-sino po o ano-ano po ang pinagkakaabalahan ng inyong pamilya?
Yung tatlong anak ko kasama ko po sila sa negosyo, nagtatrabaho sila sa work at home lang at si Marco naman nagwo-work naman sa kanyang opisina.
At, ah, kasalukuyang nagtatrabaho po siya ngayon din at, ah, sa gabi nag-aaral naman siya, nagpapatuloy ng pag-aaral niya.
Lahat po ng mga anak ninyo, bukod po dun sa nabanggit ninyo si kapatid na Marco, eh, nag-aaral ngayon, nakapagtapos na po ng pag-aaral ang mga anak ninyo.
Opo, dun yung tatlo nakatapos po sila ng I T. Si Marco nakatapos ng Customs License Broker, nakapasa siya doon. At ngayon po nagpapatuloy sa pag-aaral niya ng accounting para sa sa amin din, sa pamilya namin.
Congratulations po. Ang mga anak po ninyo pala ay mga professional na at kasama din po ninyo sa hanap buhay.
Mhm. Opo. Opo.
Eh, pakibati na rin po ang inyong mga anak po. Sige po.
Mga anak ko, binabati ko kayo, Marco, Jeff Jeff, Nino at saka si Ronaldo. At saka binabati ko rin ko ang mga ka-, may tungkulin ko sa lokal na Marikina Sentro, si kapatid na Melody, kapatid na Lisa, kapatid na Menchi, gayon din po sila kapatid na Ami, ka Emily, at si Kalani. Magandang araw po sa inyong lahat at higit sa lahat pina-, binabati ko rin po ang aming destinado, ang kapatid na Jojo Arce, at ang aming tagapangasiwa na si Ka Cyrus Dizon.
Maraming salamat po, kapatid na Lolit. Hello po kay kapatid na uh, Cyrus uh, Dizon. Uh, pagbati rin po sa ating programa, Ang Pagtawag. Uh, kapatid na Lolit, nabanggit po doon sa pagpapakilala sa inyo na kayo ay mayroong accounting firm na yun po ang pangunahing pinagkakaabalahan ninyo sa ngayon.
Opo. Opo.
Ano-ano po ang ginagawa ninyo doon sa inyong uh, accounting firm po?
Ah, nagpa-file po kami, nagpa-process kami ng mga B I R, mga submission, ah, monthly at saka quarterly sa Securities and Exchange Commission, yung mga financial statement submission, at saka pag sa mga business permit po, sa mga local business, ah, unit, nagpa-file din po kami, nagpa-process din po kami, nagbo-bookkeeping din po kami. Saka lahat po ng pinapagawa sa amin na emergency, kung kaya din naman namin basta't sa government, ginagawa din po namin yun. At may opisina rin po kami sa Quezon City. Ang ano naman doon, ang negosyo doon ay yung pagpaprocess ng mga rehistro ng mga sasakyan at saka po yung sa prangkisa sa L T F R B.
So may mga kinalaman po sa mga papel, dokumento, transaksyon po ng mga kliyente din po ninyo.
Oo, opo. Opo, opo.
Ito po bang inyong uh, negosyo o accounting firm, magmulat-mula pa eh talagang ito na ang linya ninyo? Sa ganito na po ba kayo nagsimula?
Hindi po, hindi po ako nag-umpisa dito eh, sa accounting eh. Nagnegosyo ako dati ng mga feeds, yung trading.
Yun po ang talagang, ah, negosyo ko noon, nagbebenta, buy and sell. Pero sa masamang palad, bumagsak po yung negosyo na yun, eh, pero namali po kasi ako no'n, eh. Nagbi-business ako, hindi ako marunong nung mga gano'n. So, nung tumagal, ah, ito na po yung pinagbutihan ko nang nag-umpisa nag-umpisa lang na isang kliyente dumami na po dahil pinaghusayan ko, minahal ko po rin yung paggawa ko sa kanila, yung pagtatrabaho ko sa B I R, yung at mga filing ng mga dokumento sa mga government units. Dito po ako umunlad unti-unti.
In fairness naman po, no, kung ang pag-uusapan po ay yung experience o kaya yung naging karanasan ninyo, malaking bagay din po yun. Yung naging kabiguan ninyo sa tagumpay po ngayon nitong accounting firm o nung services na binibigay po ninyo sa inyong mga kliyente.
Opo. Mm. Service mo. Hindi. Opo, hmm. Kasi po nung una sa nung unang-una pong negosyo ko nga yang trading na 'yan, sobra talagang lumagpak ako diyan, eh, dahil sa nagkaroon po ng foot and mouth disease no'n, eh, yung sa negosyo na yun. So, bumagsak talaga yung negosyo, nagkaroon ng domino effect sa'kin yun dahil lahat ng mga ano, mga tseke tumalbog, yung gano'n. Tas kabuhayan ko, sa karakter ko, talagang sobrang ang hirap po nung dinanas ko dun sa negosyo na yun. Kaya nung bandang huli na napatingin sa langit na sana'y tulungan ako ng ating Panginoong Diyos kasi parang litong-lito na po ako nun, eh.
Yung binabanggit po ninyo na panahon na bumagsak yung negosyong itinayo or pinut up ninyo nung una, uh, hindi pa kayo Iglesia ni Cristo noon.
Opo. Hindi pa po.
Ano po ang relihiyong ninyo that time?
Katoliko po ako, sobrang saradong Katoliko. Kasa pero ano po, kasama-kasama ko yung mga kapatid ko tsaka mga magulang ko, sum su nagsisimba kami, uma-attend kami ng mga ano, piyesta, nagpoprosesyon kami, talagang sobrang deboto po akong Katoliko.
So lahat po ng mga aktibidad, lahat po ng uh, mga programa na mayroon sa relihiyong pinanggalingan po ninyo, eh, nandun kayo, kasali, kasakasali po kayo.
Opo, talaga pong nandoon ako, active po talaga ako. Kasi kahit na yung uno yung penitensyang sinasabi nandoon din po ako, nagpapakain po kami. Talagang uma-attend po ako tsaka yung nagpoprosesyon talagang kahit anong piyesta pinupuntahan namin yun, nakikiprosesyon din po kami ng mga kapatid ko tsaka ng nanay ko. Yun po.
Nung panahon po na yon, may idea na po kayo tungkol sa Iglesia ni Cristo.
Wala po akong ka-idea-ideya sa Iglesia ni Cristo, sa totoo lang po, kahit na nadadaanan ko minsan yung ano, yung kapilya.
Nabanggit ninyo, tumingin kayo sa langit, Humingi kayo ng tulong sa Diyos that time.
Opo.
Uh, ano po mga sumunod na nangyari?
Nung pagkatawag ko po nun sa Panginoong Diyos na pagdating ko nga sa bahay nakita ko nga po yung Bibliya. Eh, ang tagal-tagal na po nun doon sa T V na yun, sa ilalim ng T V. Hmm, binuksan ko po siya. Nung nabuksan ko, ang ang dami ko ng ano, tanong sa sarili ko. Lalong-lalo na po yung ano, ah, yung sinong ang dapat sambahin dahil sa siyempre ang pinupuntahan ko sa prosesyon, sa pagpiyesta, puro mga santo-santo, ang dami, iba't iba. Sino yung dapat kong sambahin na tunay at sino yung ating Panginoong Hesukristo? Bakit dalawa sila? Yun, yun ang talagang naano ko dun sa Biblia, eh. Pero na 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 ang dami kong tanong talaga, eh, hindi ko maintindihan, eh, <chuckles> bakit gano'n, ah.
Yung tinutukoy niyong bakit dalawa ang ating Panginoong Hesukristo, anong ibig sabihin ninyo doon?
Kasi sa narinig ko po sa ano, sa Katoliko, si Panginoong Hesukristo, eh, Panginoong Diyos din. Kaya nakakalito yun, bakit Panginoong Hesukristo na, Panginoong Diyos pa, anong sino talaga ang sa kanila ang Diyos? Kasi dalawa po yung nababa mm.
Naging dalawa tuloy ang pagkakilala ninyo sa Diyos at hindi po malinaw sa inyo yun.
Totoo po, hindi po malinaw talaga. Sobrang talagang malaking katanungan sa isip ko yun, eh. Sino talaga ang tunay na Diyos?
Paano po yun? Anong panahon na yan, nahihirapan kayo. Kailangan nyo tulong ng Diyos. Nabanggit po ninyo, humingi kayo ng tulong sa ating Panginoong Diyos. Pero sino po sa mga Diyos na yun na nakikilala o kinikilala nyo that time ang hinihingan yung tulong?
<unintelligible> Kaya nga po, eh, dahil sa dami nga po talaga ng dalawa sila tapos meron pa akong mga santong nilalagay na mga sampaguita. Sino ba talaga rito ang dapat kong tanungin at tu hingan ng tulong dahil talagang ang dami nila, <chuckles> sabi ko pang gano'n. Kaya sabi ko, "Sino kaya talagang tunay?" Mm.
Papaano po nasagot yung mga katanungan ninyong yan?
Yun po nung nagpunta po kami minsan doon sa Malabon dahil naghahanap po kami ng bahay ng ate ko. Yung pong may-ari ng bahay ay isa pong Iglesia Ni Cristo. Ang sabi sa'kin, "Umattend ka ng ano, ah, Bible study namin." Sabi ko, "Sige po, ano po ba yun?" Sabi kong gano'n. Pero napaunlakan ko rin siya dahil Bible study naman, eh, sabi kong gano'n. Doon ko nung nagba-Bible study na po ako, doon ko naintindihan yung totoong tunay na Diyos na dapat sambahin, na walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos Ama, na iisang tunay na Diyos lamang. At ang ating Panginoong Hesukristo pala, siya ay ating tagapamagitan pero hindi siya Diyos. Doon ko naintindihan lahat po yun. So, alam ko na kung sino yung dapat kong tawagan, na dapat kong hingan ng tulong dahil dun sa pag-attend ko ng Bible study.
Ang mga binabanggit po ninyo na natutunan po ninyo sa Bible study sa loob ng Iglesia ni Cristo, mga aral po yan na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo na pawang lahat po nakasulat sa Biblia.
Totoo po, dahil pagka tinuturuan po ako sa Bible na may Bibliya pong, ah, na tinitingnan, doon binabasa yung itinuturo sa akin.
Halimbawa po, para po sa kabatiran po ng mga kababayan po nating nakasubaybay, ano, yung binabanggit po ninyo na nakilala ninyo ang Ama na iisang Diyos na tunay, sa Juan labing-siyam, uno at tres po, ang ating Panginoong Hesukristo po mismo ang nagpakilala sa Ama bilang iisang tunay na Diyos. At ipinakilala din naman po niya yung kanyang sarili na isinugo ng ating Panginoong Diyos.
Opo. Mm, hmm, opo.
Nabanggit din po ninyo na nakilala niyo ang Panginoong Hesukristo na tagapamagitan natin sa ating Panginoong Diyos.
Opo. Hmm.
Mababasa naman po yan sa Unang Timoteo dos singko.
Opo.
Maging ang mga apostol po, nang ipakilala po nila ang ating Panginoong Diyos, ang ipinakilala po nilang iisang tunay na Diyos ay ang Ama na nasa langit. At yan po ay mababasa naman sa Unang Korinto eight sais.
Opo.
Lahat po ng binabanggit ninyo ukol sa pagkakilanlan o para po makilala ng tao kung sino ang tunay na Diyos na dapat nilang paglingkuran, dapat po nilang sambahin, lahat po yun nasa Biblia, kapatid na Lolit.
Mhm, opo. Opo. Opo.
At yun po ang natutunan po ninyo.
Opo.
Gaano po kahalaga sa inyo yun? Na makilala po ninyo ang tunay na Diyos.
Naku. Sobrang mahalaga po yun dahil alam ko na kung sino yung dapat kong lapitan, hingan ng tulong, kundi ang ating Panginoon Diyos lamang. Ilang beses ko na 'yan naramdaman na kapagka may ti may pinapanalangin ako, natutupad naman yun. Minsan nga hindi pa nga yun napapanalangin, naiisip mo pa lang andiyan na po yung mga solusyon sa mga suliranan suliranin ko. Kaya talagang napakalaking biyaya at tulong na nakilala ko ang tunay na Panginoong Diyos.
Kaya nyo naman po nababanggit yan, kapatid na Lolit, dahil nga sa mga pinagdaanan rin ninyo, nabanggit po ninyo kanina, na nung panahon na magulo ang isip ninyo, dahil sunod-sunod nga ang problema, talagang humingi kayo ng tulong sa ating Panginoong Diyos.
Opo. Opo. Totoo po, opo. Sa
At sa awa po ng ating Panginoong Diyos, eh, nakilala po ninyo siya sa pamamagitan ng Iglesia ni Cristo.
Kasi opo.
Kapatid na Lolit, nung kayo po ay magsimulang magsuri sa mga aral ng Panginoong Diyos na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo, kaagad-agad ba eh talagang nagpasya na kayo na kayo ay aanib sa Iglesia ni Cristo?
Nakapakinig nga po ako ng Bible study, kaya nung napakinig ko napakinggan ko po kaagad, talagang nag-decide po ako na mag-Iglesia Ni Cristo po. Kaya talagang napakasaya ko dahil na, ah, nakaanib ako sa tunay na Iglesia Ni Cristo, sa tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Kailan po kayo nabautismuhan?
Nabautismuhan po ako June twenty, nineteen eighty-seven po.
Sa lokal, sa Central po ako nabautismuhan.
Ano po ang pakiramdam ninyo, lalo na nung sandali na kayo ay tatanggap na ng banal na bautismo?
Nung nabautismuhan na ako, doon ko naramdaman yung malakas na kapangyarihan ng Diyos eh, dahil nalinis ako. Kasi talagang yun po talaga naramdaman ko nung nabautismo na ako. Sobrang nagpapasalamat po ako dahil nandoon na ako sa loob ng Iglesia ni Cristo. Tuwang-tuwa po ako noon. Nakasabay na umiiyak din ako dahil talagang malaking biyaya yun. Dahil napabuti po ang aking buhay. Iisipin ko may mga nagdaan sa akin, mga pagsubok. Sobrang hirap po, pero dahil sa pag-alalay ng ating Panginoon Diyos, andito pa rin po ako. Na-, nataguyod ko po itong aming mga accounting services kasama ng mga anak ko. Nakapasa po kami sa mga pagsubok. Marami pa rin pagsubok, pero andyan naman po ang ating Panginoon Diyos para tumulong sa atin.
At yung sinasabi po ninyo na kayo ay nalinis nang kayo ay mabautismo, sapagkat yan talaga ang itinuturo po ng Biblia, na sa pagtanggap po natin ng bautismo, mapapatawad tayo sa ating mga kasalanan, malilinis po tayo sa ating mga karumihan, at higit po sa lahat, nakatitiyak tayo, magtatamo po tayo ng kaligtasan.
Opo.
Kaya bagamat sa unang tingin po, no, yung nangyari po sa inyong mabibigat na problema na pinagdaanan po ninyo,
Opo. Opo.
hinarap po ninyo yon, pero yun din po ang naging daan para mapalapit po kayo sa tunay na Diyos. Makilala po ninyo ang tunay na Diyos.
Opo. Totoo po yan.
Marami po po tayong pag-uusapan, kapatid na Lolit, pero bitinin lang po muna natin sandali yung ating mga kababayan at mga tagapakinig. Magbabalik po ang Pagtawag, A Convert Story, pagkalipas lang po ng ilang paalala.
Nakikinig kayo sa Iglesia Ni Cristo Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan.
Nagbabalik po ang Pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Lolita Domisiw mula po sa lokal ng Marikina Sentro, Distrito ng Marikina. Si kapatid na Lolit po ay isang Certified Public Accountant at kasalukuyan po na mayroong accounting firm. Nagsiservisyo po sila ng uh, may kinalaman sa accounting, auditing at ilan pang uh, nasa linya ng gobyerno. Sa awa at tulong po ng ating Panginoong Diyos kasama ng kanyang pamilya, ng kanyang mga anak, ay itinataguyod po nila yung kanilang hanap buhay at higit sa lahat, yung paglilingkod po sa ating Panginoong Diyos. Si kapatid na Lolit po, ay tinawag ng ating Panginoong Diyos sa paglilingkod sa Kanya, lalong-lalo na po sa panahon na nasa mabigat siya na sitwasyon dahil kababagsak ng kanyang itinayong negosyo na naging dahilan din para maapektuhan maging yung pangalan na iniingatan niya noong mga panahon na yon.
Opo.
Balikan po natin ang pakikipanayam kay kapatid na Lolit. Magandang araw po sa iyo ulit, kapatid na Lolit.
Magandang araw po.
Nabanggit po kanina sa pag-uusap natin na mabigat ang pinagdaanan po ninyo, pero ang naging kapalit naman nun ay ang pagkakilala nyo sa tunay na Diyos at naging ganap na kaanib pa kayo sa Iglesia ni Cristo.
Opo. Opo. Opo.
Kapatid na Lolit, paano po nabago ng Iglesia ni Cristo ang buhay ninyo?
Sobrang laking pagbabago po. Mula sa wala, mula sa lugmok na kalagayan, unti-unti itinaas ako ng Ama. Nararamdaman ko yun kasi lahat ng nawala sa akin, bumalik sa akin yun. Sabi ko sa kanya noon, kahit mawala sa akin lahat, basta't wag lang mawala ang paglilingkod ko, masaya na po ako. Pero unti-unti naramdaman ko, binalik niya sa amin lahat yung kailangan namin sa, dito sa bahay namin, yung mga ka-, kailangan namin sa pang-araw-araw. Nakakatawid kami at nakabangon. Ibig sabihin talagang malaking pagbabago nangyari sa akin.
Nangangahulugan po ba na nung kayo naging kaanib sa Iglesia ni Cristo, wala nang pagsubok na dumating, wala na pong problema na dumating sa buhay ninyo?
Naku po, marami rin po, marami pa rin pagsubok. Lahat na naranasan ko rin yan hanggang sa bukod pa dun sa nawalan yung mga sa kabuhayan, nandun din po yung nawalan ako ng mahal sa buhay, yung aking asawa na namayapa noong July twenty twenty-two. Sobrang bigat po sa akin yun dahil siyempre kasakasama ko siya sa paghahanap buhay din. Ah, bigla siya nawala. Siyempre ang laking bagay na nawala sa akin dahil from na magkasama kami, naging mag-isa lang ako. Pero nung nanalangin ako sa Ama, tinapatan na naman niya yun ng, ng solusyon. Ito po yun, nagpangalawang may tungkulin po ako bilang diakonesa at nalilibang po ako at na, nasa, masaya rin po sa paglilingkod. Kaya hindi ko na rin naiisip yung mga bagay na malungkot dahil tuloy-tuloy lang ang paglilingkod ko. Araw-araw naman nararamdaman ko yung biyaya na tatanggap ko eh. Yun, kaya masaya ako sa paglilingkod sa Kanya.
Alam niyo po, kapatid na Lolit, Iglesia ni Cristo man o hindi, lahat po tayo talagang nagkakaroon ng problema. Talagang humaharap sa mahihirap o mabibigat na sitwasyon. Pero kayo, Bilang Iglesia ni Cristo na ngayon at noong kayo'y hindi pa Iglesia ni Cristo, ano po ang pagkakaiba?
Ang laki po ng pagkakaiba no'n. Noon, eh, laging mai ang isip mo tuliro ka na, hindi mo pa alam kung anong tama mong gagawin, talagang nagkakasala ka, pumupunta ka dun sa kapit sa patalim ika nga. Dahil sa bumagsak ang negosyo namin kung saan-saan ako nag nang nangungutang gano'n. Talagang iba-iba yung pangyayari noon kaysa sa ngayon. Ngayon sobrang laki talaga ng pagbabago. Manalangin ka sa Ama, andiyan na kaagad yung solusyon tapos doble pang biyaya yung ibibigay po sa inyo basta't tumutupad po kayo ng inyong tungkulin.
Kaya kahit po mahirap, kahit po marami pa rin pagsubok, kasi nandito pa po tayo sa daigdig eh.
Opo.
Hindi naman po yan mawawala eh.
Opo.
Pero dahil tayo po ay mayroong Diyos na nalalapitan, mayroong Diyos na matatawagan, eh nakatitiyak po tayo.
Opo.
Hindi po tayo pinababayaan ng ating Panginoong Diyos.
Opo. Opo.
At yun po naranasan po ninyo sa inyong buhay.
Opo, nararanas opo. Nagpapasalamat nga po ako sa tagapamahala namin, ang kapatid na Eduardo Manalo, kasi siya po yung walang sawang nagtuturo sa amin na dapat naming gawin, na dapat namin sundin, na nakabatay naman po sa Bibliya.
Bilang nanggaling po sa mahirap at mabigat na sitwasyon, dumating din po yung sandali na nabanggit nyo kanina, litong-lito kayo. Hindi ninyo alam ang gagawin.
Hmm. Opo.
May mga kababayan po tayo na marahil inaabot ng ganyang sitwasyon at ng ganyang problema ngayon.
Opo.
Ano po ang gusto ninyong sabihin sa kanila ngayon?
Mhm, mm.
Palibasa, naranasan din po ninyo yung bagay na yan. Sige po.
Mga kababayan ko, mga lalo na po yung mga kapatid ko, inaanyayahan ko kayo na umanib dito sa loob ng iglesia kasi mapapatuwid ang landas niyo, hindi paliko-liko. Kaya sana mga kapatid ko, masaya ko kayong mga kasama, nagsasaya tayo pero mas maiging mas malubos ang aking kasayahan kung makakapiling ko kayo dito sa loob ng tunay na tunay na paglilingkod sa ating Panginoon Diyos at ang tunay na pagsamba sa lang lang sa Kanya.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Lolit. Ang nakasama po natin ay si kapatid na Lolita Domisiw mula po sa lokal ng Marikina Sentro, Distrito ng Marikina. Ang ating kapatid po, katulad po ng inyong natunghayan, ay nanggaling po sa iba't ibang uri ng pagsubok. Pero sa kabila po ng mga pinagdaanan na yun ng ating kapatid, nakita po niya na ang lunas doon sa kanyang problema, eh hindi po kung ano yung magagawa niya sa kanyang ganang sarili, sa kanyang kakayahan o sa kanyang talino, kundi kung ano po yung magagawa ng ating Panginoong Diyos sa kanyang buhay. Kaya sa paghanap niya po Sa tulong ng ating Panginoong Diyos, nasumpungan po niya yon. Buhat ng makilala niya ang iisang tunay na Diyos, ang ating Amang nasa langit, na iyan naman po ang ipinakikilala ng Iglesia ni Cristo sa mga tao sa mundong ito. Kaya katulad po ng paanyaya ng ating kapatid, eh nais din po namin kayo na makasama sa paglilingkod sa loob ng Iglesia ni Cristo, sapagkat katulad ng sinabi po at karanasan ni kapatid na Lolit, sa loob ng Iglesia ni Cristo, nakatitiyak po tayo. Tunay ang dinadalanginan at nilalapitan na Diyos. Ang hinihingan ng tulong na Diyos ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na kayang-kaya pong ibigay ang lunas sa anumang suliranin o sa anumang problema. Kung meron po kayong mga katanungan po, anuman po ang nasa isipan ninyo ngayon, eh, pwedeng-pwede po kayong magtungo sa pinakamalapit na bahay-sambahan o gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo. Magtanong po kayo sa mga kapatid namin sa loob ng Iglesia ni Cristo. Magsuri po kayo sa mga aral at sasagutin po kayo ng mga ministro at mga manggagawa na nakadestino po sa lokal kung saan po kayo nakatira. At pinasasalamatan lang po natin lahat po ng nakasama natin sa pagbuo ng programang ito, ang Pagtawag A Convert Story sa I N C Radio at sa I N C T V. Gayon din po, pinasasalamatan po natin ang nangunguna, nangangasiwa po sa C E B S I, ang kapatid na Angelo Eranio Manalo, at higit po sa lahat, ang ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa po kung saan ay naibabahagi po natin ang natatanging mga karanasan at istorya ng ating mga kapatid, kung papaano po sila tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo. Muli po, sa lahat po ng mga sumubaybay, maraming maraming salamat po at lagi po ninyo kaming tunghayan dito po sa I N C Radio at sa I N C T V, ang Pagtawag, A Convert Story.